Madami-dami din guys ang nakolekta natin today. See? Ang dami.
<laughs> Kunin natin yung ano, yung mga can natin. Marami na lang natin.
Ayan, pagkakuha natin ng mga can sa basurahan, ilalagay natin sa sink para linisin at tanggalin ang mga kalat and also yung mga excess na liquid bago ilagay sa bagong plastic.
Pag ganun-ganun ka, isang shopping mo lang yan. Mangyari.
Ipunin ko to.
Ipunin. Napakagastador mo eh.
Oh, edi may pang shopping.
<laughs>
<laughs> Eh di may pang shopping tayo.
Napakagastador nito.
May pang shopping tayo, guys.
Yung mabibenta niya.
Sa shopping natin. Kulang?
Ayos kaya, nandito. <laughs> Kulang kulang.
Nakatago yung camera.
Ayan guys, huwag kalimutan mag-like and share sa videos natin. See you again next video. Abangan nyo guys kung magkano ang kikitain natin sa maiipon natin sa 2 weeks. Sa 2 weeks tayo mag-iipon. Bye! God bless!